Hello guys, so this is KapBenny. Magandang day sa inyong lahat. <laughs> So ngayon guys, may nakita lang kasi ako mga video regarding sa mga posts sa mga seaman na malaki daw sweldo, no? So tignan natin kung malaki ba talaga ang sweldo or sapat ba talaga siya nowadays. Kumbaga sa ano, gamitan natin ng mathematics. <laughs> Yeah? Hindi yung puro lang malaki kita, malaki kita. Dapat pag-aralan natin. Dapat maging financially literate tayo. Hindi yung basta banat lang ng banat. Okay, so ganito yung gagawin natin. So gagamitin natin isang example ay isang rating na merong income na 1,700 US dollars. Actually, malaki na to compare sa iba. Pero for the sake of this video, i-consider natin yung 1,700 as the benchmark. Benchmark na lang muna natin. And then, ang kanyang contract ay 9 months para sa rating. No? Normally, ganun naman. Tapos, sa loob ng isang taon, meron siyang bakasyon na 3 months. So, 9 and 3, so 12 months yun. Okay, so ngayon, ang kanyang salary ay 1,700. So, sa present exchange rate ngayon ay 56. So, siya ay kumikita ng 95,200 per month in pesos. Okay, so ngayon, 95,200 pesos, i-multiply natin sa 9 months. So, kikita siya ng 856,800 pesos per contract. Okay, so, ayan yung salary niya na for 9 months. Okay. Since ang isang seaman ay sumasakay lang ng 9 months at merong 3 months na vacation, so hindi natin po pwedeng i-consider na monthly income niya yung 95,000, no? So gagamitin natin yung gross income niya ng 9 months na 856,800. So i-divide natin yun sa 12 months. Kasi wala naman siyang sweldo sa 3 buwan na nakabakasyon siya. Pero ang expenses ng isang seaman ay continuous, hindi nagbabakasyon. So kung gagamitin natin yung formula na 856,800 divided by the 12, or ang magiging monthly budget niya lang is 71,400. Okay, so malaki pa rin ba? Sasabihin ng iba, malaki yan sir, malaki yan. Okay, so totoo yan kung malaki kasi gamitan natin ng mathematics. So ito naman yung mga normal expenses ng isang maliit na pamilya. No, decent life, decent life. Kumbaga, halimbawa, meron kang bahay na binabayaran monthly. So yung bahay mo ay nagma-monthly ka kasama yung mga expenses mo sa taxes, amilyar. So i-consider natin siya as 10,000 pesos per month. Okay? So ang next na expenses natin is your internet connection. So nagre-range yan ng between 1,000 to 1,200.
So for the sake of the calculation, dun tayo sa 1,2. And then sa water bill, so sabihin na lang natin 500 na lang. Sa electricity, sabihin natin 3,000. Depende pa rin yan. Maaring mas malaki, maaring bumaba. Pero for the sake of this video, so 3,000 tayo. And then sa isang pamilya, no, sabihin na lang natin guys, 500 pesos per day na lang kunyari. Tapos good for 1 month. So ang kailangan mo ng pera para sa pagkain alone is 15,000 na. So depende pa rin yan guys ha. Ito eh for calculation purpose lang to. And then let's say meron kang binabayaran na kotse na nagma-monthly ka ng 12,000 pesos ang monthly. Isama na rin natin let's say dyan yung magiging expenses mo sa operational cost. Hindi ko pa sinama yung gas. Sabihin na natin included na sa 12,000. And then meron ka ngayong children school expenses na naglalaro ng 20,000 kasama na baon, tuition, so and so. And then another expenses mo yung mga insurance, yung mga unannounced expenses, sabihin na lang natin na 10,000 pesos. And then let's say meron kayong HOA, Homeowners Association monthly dues, sabihin natin 500. So ang total expenses mo ay 72,200. Pero ang iyong monthly budget <laughs> ay, kung tatandaan nyo, nag-umpisa tayo sa 71,400. So kulang ka pa ng 800. And then tatandaan natin, hindi pa natin sinama guys yung mga seaman na pumupunta ng Manila para mag-report, mag-stay sa opisina, mag-stay sa Manila, yung pagkain pa nila. So makikita ninyo, yung rate ng 1,700 sa isang seaman para mabuhay ng normal, hindi naman luxurious yung ginawa nating example, is talagang hindi siya kakasya. So kinakailangan sa mga bagong marino, watch your expenses, huwag magpaka-overwhelm pag nakatanggap kayo ng ganong salary na akala nyo malaki, baka mamaya akala nyo sobra-sobra. Pero pag ginamitan nyo yan ng mathematics in an annual computation, makikita nyo na negative pa kayo. Kaya maraming mga seaman talaga ang nababaon sa utang. Lalo na yung mga panayang painom kasi na pasikat <laughs> or hindi naman nagpapasikat, siguro mga nag-i-enjoy lang, no, na i-treat yung mga friends nila. So yun lang, payo lang ni KapBenny, watch your expenses, gamitan nyo ng mathematics, huwag lang iasa sa chamba-chamba. Alright!